Ashley, mag-ano ka muna, kain ka muna.
Sabay po tayo, ah.
Ha?
Sabay po tayo.
Sabay? Sige lang, kain ka lang. Ito yung...
Nananaginip pa ako habang tulog, eh.
Ano ba nangyari?
Um, over ano siguro.
May tinapay dyan ah. Tsaka yung over fatigue.
Siguro. Hindi nam hindi, ah.
Ano?
Sa kakatulog siguro hindi ako masyadong nakatulog ng maayos.
Saan ka ba nga nakatira?
Suspension ako sa school kaya nandiyan ako sa ano ngayon.
Nandito ka na ngayon sa Salvation Army?
Sa Hindi po, sa D I. Sa D I ang probation ko, eh.
Doon na? O ba't umalis ka doon?
Pwede naman po lumabas.
Hmm. Hmm.
Hindi po, okey lang po ako.
Oh, sa'yo to, sa'yo, sa'yo.
I have this one.
Tagal natin din nagkita.
Hmm.
Kamusta na? Naalala mo pa ba ako?
Mhm.
Hmm?
Sa pangalan lang talaga hindi ako marunong.
Pangalan? Bakit?
Di ko nga po alam, eh.
Lost memory. Asan na yung ano mo, yung baby mo?
Um, nasa hospital. Mga parents ko ang nag-aalaga.
Okay na.
My my mom and dad.
Ah, nandoon na. Oo. Maganda. Babae, lalaki?
Girls.
Yung baby mo?
Babae.
Babae? Wow. Congrats.
Saka lately nakainom ako ng alak. So nanibago yung ano ko, hindi ako masyado.
Ba bakit uminom ka? Hmm. Kain ka lang. Ano oras ka pumapasok sa D I?
Nagmeryenda na po ba kayo?
Oo, katatapos lang namin ni Kuya. Eh, buti na.
Anong oras po ako nagmeryenda?
Kung, hindi, anong oras ka pumapasok sa D I?
Ano po, eh, um, cleaning nila ngayon.
Ah, tapos pa, sa gabi pumapasok ka doon?
Sa gabi most likely, diyan po ako natutulog.
Oo.
Since probation ko.
Tapos nun,
Hanggang ngayon.
Suspension sa high school.
Hmm. So okay naman na ikaw ngayon?
Ngayon lang ulit ako nagka-ano,
Nag lumalabas-labas?
nag-fainted ako mag-isa.
Bakit?
Tapos ang daming tao ulit.
Anong taong Nangungu nangungulit?
Ang daming, ang daming tao na hindi ko kilala, nasa washroom ako. Nakatulog ako as in.
Saang washroom? Dito or doon?
Sa may ano, conference, conference mall.
Saan yun? Sa library?
Malapit sa, sa The Cake.
Oo. Kanina ka pa ba nasa labas?
Binalik ako ng E M S.
Ay, ikaw ba yung kanina na ano? Ang ingay nung...
Sa E M S?
Oo.
Yeah.
Baka gutom lang yan, kaya nahihilo ka.
Baka naglilihi nga po.
Na naman? <laughs> Diyos ko. Ikaw talaga, Ashley. Kakapangan kapapanganak mo lang eh.
Mabilis ako mabuntis talaga.
Tapos naglilihi ka na naman ulit. Ano ba yan?
Kaya kawawa nga yung asawa ko eh.
Ay, asan na pala asawa mo ngayon? Nagkita na kayo?
Kita kami after ng work niya.
Hmm.
Kawawa yung asawa ko kasi lagi niyang iniintindi. Pero hindi naman ako dinudugo.
Hmm.
Kaya chinek ko yung sarili ko kasi masama yung pakiramdam ko talaga kanina.
Nadaanan nga kita doon kanina eh.
Akala ko, akala ko, ah, inano na ako ng mga Pilipino.
Sabi ko kay kuya, parang si Ashley yun ah. Inano?
Rinig-rinig ko lang, hindi maganda background ng Pilipino. But I'm Filipino though.
Yung iba, hayaan mo sila. Huwag mo silang intindihin. Intindihin mo yung sarili mo.
Pero lahat ng kasama ko, ano, ah, ibang lahi.
Yun yung mahirap. Huwag kang magtiwala ng ganun. At least sa Pilipino, eh,
Kasi white boy yung asawa ko eh.
white boy. Pero okay naman siya sa'yo.
twenty-six years na kami.
Oh, matagal na. Okay naman.
Was he skinny?
Kain ka ng tinapay. At least may laman yung ano, tiyan mo.
Mahaba ng buhok mo ngayon. Dati iksi, di ba? Tapos gumanda ka na.
Ginupitan ko nga po eh.
Tapos gumanda ka na, tingnan mo.
Mm.
Naging Pilipinang dalaga na. Di ba? Ba't ang dami mong kolorete? Sino naglagay niyan?
Um, tattoo for losing weight.
<laughs>
Mm.
Asli.
Hindi ako nag-collapse kanina. Talaga nag-fainted ako dahil lasing sa vodka ba.
Nag-inom ka?
Uminom ako ng alak.
Sinong kainuman mo?
Probably sa vodka nga. Kasi hindi ako sanay.
Wala ka pang kain siguro.
Hindi po. For the for the how many years that I don't went to party.
Drink? Tuto siya.
Come on. Thank you. Tagal ko hindi nagpunta ng party.
Hmm.
Napabanat ata ako sa surprise ng asawa ko.
Saan ka nag-party?
Hindi pa nga kami makapag-intindihan kasi syempre English. Kahit Tagalog, hindi ko rin masyado maintindihan. Nag-aaral ako ng English.
Eh, siyempre, eh, asawa mo taga, ah, ano eh, English eh.
White boy talaga.
White boy eh. Kailangan mo mag-English.
Buti nga nandiyan siya eh.
Ilang buwan ka na dyan?
Since I went out,
Hmm. Kailan ka pala nanganak?
December.
December? Tapos diyan ka na nila dinala? Buti pumayag ka naman na diyan ka na.
Dinala pa ako sa jail.
Sa, bakit? Anong ano? Anong kaso? Nagkakaso ka?
Hindi ko alam kung ano yung point na ano, pero dinala ako sa jail dahil sa sa tickets. Warrant of arrest.
Hmm. Ah, may mga ticket na ano ka?
No, no um compiling appearance.
Oh. Ilang buwan ka doon?
Around two, two or three.
Hmm. Tapos dito ka na dinala?
Yeah.
Sino nagdala sa'yo dyan?
Um, probation officer.
Oo. Oh. At least dyan ligtas ka, di ba? Eh kaso baka lumalabas ka naman.
Okay naman ako dyan. Kaso,
Huwag kang lalabas na dyan.
I'm always following up my...
Hmm.
Lumabas na ako kanina.
Huwag kang lalabas pag ano.
Pumunta ako ng araw ng conference.
Kasi delikado ka sa labas eh.
Tapos biglang daming tao, oh my God.
Ah, siyempre. Delikado ka sa labas. Katulad nga niyan, sabi mo kanina, i inano ka sa...
Hindi talaga ako marunong lumabas mag-isa ng walang kasama. Ngayon, kanina walang, wala akong kasama dahil hindi ko kasama asawa ko.
Pero yung asawa mo dyan, dyan din nakatira?
Pumupunta dyan.
Oo.
Pero pag lumalabas ako, alam ko talagang may kasama ako na alam ng asawa ko.
Oo, kasi mahirap pag wala kang kasama. Mahirap yun. Kala ko nasaan ka na eh. Sabi ko, nasaan na kaya si Ashley? Tagal din, mula nung kailan ba yun? Nakaraang taon.
Ashley Street ang, ang ano, ginagamit ko pangalan. Ashley Street intersection. You know why? I really can't help myself into jail, like seeing those, those, um, women like me playing their stem cell out. I don't know, but it's not my criticism.
Pero napupunta mo yung anak mo?
No.
Namimiss mo naman, di ba? Paano pag gusto mo makita?
If I say so, nandiyan naman ang daddy nila para, para i, para sabihin sa akin kung,
Anong kalagayan ng bata?
yeah, I, I don't want to involve my daughters or even my parents, whatever, um, transaction I'm doing, you know.
So at least ligtas yung anak mo.
Yeah.
Di ba?
But my husband's got a own real big project, that's why.
Ano ba trabaho ng asawa, asawa mo?
Mm, multi-purpose.
Hmm.
Different kind. But it's in a big company. Mabuti nga, allow siyang puntahan ako.
Hmm.
At allow din siyang samahan ako matulog.
Siyempre, mag-asawa kayo eh.
But in their company, most likely not.
Pero at least may communication kayo at nagkikita kayo.
Yeah, but I don't have a phone like two years or yeah, almost two and a half years na.
Asan na ba yung dati mong phone?
Um, hindi pa ako nag-order ng phone.
Hindi ka niya binibilhan? Bakit?
I don't want it to. Masakit sa ano eh.
Mata?
Listen to music sometimes, yeah.
Hmm.
But I most likely don't want it. Checking, checking sometimes using um library computer, but most likely mahirap talagang ano. Lagi akong naduduwal.
Bakit? Baka buntis ka na naman niya.
Through radiation.
Baka buntis ka na naman niya.
No. I know if I'm uh, pregnant.
Sana wag naman. Sana wag naman.
My husband's always giving me a heads up.
Hmm. May oras ba kayo ng pagpasok sa D I?
Actually, kanina it's just like um earthquake drill
Oo.
or something like fire drill.
Hmm.
Yeah.
Pero at least nandiyan ka na, hindi ka na delikado sa labas dat katulad dati, di ba?
Overall naman ako nag-stay dyan. If it's not, I stay at the park.
Hmm. Ba't mahirap sa park?
Camping, most likely like that.
Hmm. Mas mahirap, malamig.
Camping is good though.
Oo, may camping ka.
Mm.
Kaso kung solo ka naman, o nakakatakot din.
My younger brother is checking me sometimes
Alam mo na maraming pag-alagalang taong, di ba?
after um after or sometimes they're um getting their training jobs here in their school.
Hmm.
Ay, kayo po ba?
Yan, magkasama kami ni Kuya. Naglalaro siya doon, di ba? Kain ka na.
At least may masmasan ka.
Pero napasabog ata ako kanina tapos
Huwag ka kasing iinom ng vodka kung hindi mo naman kaya. Ikaw lang ba mag-isa nag-inom?
ay hindi, nag-coffee din pala kasi ako kanina umaga kaya ako nagka nagpa-pay.
Dapat may kasama, may ano,
Nag-coffee ako kanina umaga nga.
taas ang tapang pa.
Oo nga pala.
Kaya,
Coffee nga pala yung reason kaya ako nasuka kanina. Bumabawi ako ng tulog kayo.
hmm?
Bumabawi ako ng tulog kayo. Nagdrive po ba kayo?
Hindi.
Mm. Kasi sa akin sinuspend yung car ko eh.
Sa license ba?
Pati yung license ko na-suspend.
Bakit?
Hmm?
Bakit?
Hindi ko na alam kung anong reason.
Makukuha mo rin pag okay ka na. Ayusin mo yun ang buhay mo kasi. Pero okay ka na ngayon, tinan mo, ma, ma
Doon natutulog ang asawa ko pag nagtatampuhan kami.
sa D I.
Sa kotse.
Oo. Nag-drive siya.
Natutulog siya pag gusto niya. Pero meron one time na doon siya natulog talaga. Na ako naman hinahanap ko siya. <laughs> Ang cute lang kasi hindi naman niya i-drive.
Ha?
Hindi naman niya i-drive para sunduin ako.
Eh, sa, paano ka susunduin kung hindi niya alam kung saan ka susunduin?
Hindi ko na nga alam kung saan ako pumunta nun eh. Pero I was with his um friends that time. Actually, we're not um we're not the We're not um really relating to other people. Talagang taong bahay lang kami. Kaya medyo hindi ako sanay.
Maganda yun. Maganda yung gano'n. At least, eh, hindi mo na ano yung gulo sa labas.
Yeah.
Di ba?
Mm. Medyo inayos ko lang yung ano kasi suspension talaga ako sa school.
Sa school?
I'm getting my modalities and liabilities. And I held up that. Um, about uh, um my our baby's um eh, um what do you call that, paperworks.
Okay.
So I don't mind how long it is as long as my parents know that I'm fine and my husband too, you know.
Mas maganda. Pagkatapos nito, papasok ka na doon. Magpahinga, magpahinga ka na.
Hindi pa naman po. Siguro I'm going to stay here like ten minutes.
Magpahinga ka na.
Tapos mag-walk.
Magpahinga ka na. Kung may masama pakiramdam mo.
Kasi baka itulog ko ulit agad doon.
Oo. Kaysa medyo malamig sa labas.
So, kumusta ang work niyo?
Ayos lang.
Drive safe, yun lang masabi ko.
Kasi babalikan ko pa si kuya doon.
Oo nga si kuya.
Kilala mo ba yan?
Yeah. Mas kilala ko most the time sa mukha kaysa ano.
Dito lang yan, paikot-ikot. So, paano yan? Batche na ako. Okay ka na?
Magbabounce na kayo?
Okay ka na? Dali mo na to sa'yo.
Keep ko na lang ito.
Sa'yo na yan, oh.
Ibigay ko to sa ano, younger brother ko doon.
Sa'yo na yan. Hmm. Pasok ka na doon sa loob. Huwag ka na munang kalagala. Masama pakiramdam mo eh.
Nabigla lang siguro kanina tapos siguro iba nga na, hindi naman ako na-aware kanina sa pag ano ng ano ng tawag dito, yung coffee.
Tas hangover pa ako.
Hmm.
Hindi naman ako nag hindi naman ako masyado talaga nag-i-smoke.
Huwag na mag-smoke. Bawal sa'yo yun.
I'm not taking a oral or anything kind of a medication.
Mas maganda.
And I really prefer that. Unless if it's prescription talaga. Maglalakad na muna po muna ako.
Sige, ingat ka. Tara.
Habang medyo wild yung drink.
Hmm.
I see you around. Bye-bye.
Sige, ingat.
By the way, drive safe.
Yeah, thank you.
Going to sleep soon.
So,
Bye.
ingat ka.
I'll get bounced too.
Ingat, ha?
Yeah.
Matulog ka, magpahinga ka na.
Sige po.
Bye-bye. Si Ashley, nakita ko dito sa may Tim Hortons. Ah, inatake daw siya ng mga ano sa C R. So, at nagugutom.